Kumusta, kaibigan? Halina at tayo ay maglakbay na puno ng kaalaman at aral. Mula sa mundo ng siyensya, hanggang sa kasaysayan, ating tatalakayin ang iba't ibang paksa na magpapalawak ng ating kaalaman, at magpapaningas ng ating kuryosidad. Kaya kung handa na kayong matuto, mag-relax at mag-enjoy lamang tayo. Tara, at atin ang simulan. Sama-sama tayong mag-explore, at matuto sa ating bagong talakayan. Ang ating tatalakayin ngayon ay ang heograpiya ng Pilipinas, gamit ang tiyak at relatibong lokasyon. Bahagi ng Asya, na pinakamalaking kontinente sa buong daigdig, ang Pilipinas. Ito ang ikalawang pinakamalaking kapuluang matatagpuan sa rehiyon sa Timog Silangang Asya, sa gawing itaas ng Ecuador. Ang Pilipinas ay tinaguriang pintuan ng Asya dahil sa kinalalagyan nito sa Pasipiko, at bilang bahagi ng kontinente at lupalop ng Asya. Ito ay isang kapuluan na binubuo ng mahigit sa 7,000 na mga pulo, na nahahati sa tatlong pangunahing rehiyon, Luzon, Visayas, at Mindanao. Ngunit, paano ba natin matutukoy ang lokasyon ng ating bansa? Ang pagtukoy sa eksakto o tiyak na lokasyon ng isang lugar o bansa sa mundo ay mahalaga, hindi lamang para sa nabigasyon, kundi pati na rin sa pag-unawa sa kultura, ekonomiya, at kasaysayan ng lugar na iyon. Sa araw na ito, ating tatalakayin kung paano natutukoy ang kinalalagyan ng Pilipinas, gamit ang tiyak at relatibong lokasyon. Upang malaman natin ang kinalalagyan o lokasyon ng ating bansa, atin munang pag-aralan at balikan ang mga pangunahin at pangalawang direksyon. Apat ang pangunahing direksyon: Hilaga, Silangan, Kanluran, at Timog. Ito ay may eksakto at tuwid na lokasyon na kinaroroonan ng isang lugar. Ang mga direksyon sa pagitan ng mga pangunahing direksyon ay tinatawag na pangalawang direksyon. Ito naman ang mga pangalawang direksyon: Hilagang Kanluran, Hilagang Silangan, Timog Kanluran, at Timog Silangan. Ito naman ay mas espesipikong lokasyon o kinaroroonan ng isang lugar. Ating tandaan na laging nauunang binabanggit o isinusulat ang pangunahing direksyon na hilaga o timog kapag nagbibigay ng pangalawang direksyon. Malaking tulong ang mga direksyon na ito sa paghahanap ng lokasyon ng isang lugar o bansa, tulad ng Pilipinas. Ang tiyak o absolute na lokasyon. Ang absolute na lokasyon ay tumutukoy sa eksaktong posisyon ng isang lugar sa mundo, gamit ang mga coordinates tulad ng longitude at latitude. Ito ay isang matematikal na paraan ng pagtukoy sa kinalalagyan ng isang lugar sa globo o mapa.
Sa pamamagitan ng mga coordinates, maaari nating matukoy ang eksaktong longitude, o ang distansya mula sa silangan patungong kanluran, at latitude, o ang distansya mula hilaga patungong timog. Ang Pilipinas ay may absolute o tiyak na lokasyon, na nasa pagitan ng 116 na degree hanggang 127 degree silangang longitude, at 4 na degree hanggang 21 degree hilagang latitude. Ang relatibong lokasyon. Ang relatibong lokasyon ay tumutukoy sa posisyon ng isang lugar o bansa, sa pamamagitan ng mga nakapaligid na lupain at katubigan, maging ang relasyon sa iba pang mga lugar o katangian nito. Ito ay hindi eksaktong pagtukoy sa kinalalagyan ng isang lugar, sa pamamagitan ng coordinates tulad ng longitude at latitude, kundi ang paglalarawan nito, sa pamamagitan ng pagbanggit sa mga kalapit na lugar o bansa, direksyon, o mga katangian nito. May dalawang paraan ng pagtukoy sa relatibong lokasyon ng isang bansa. Ito ay ang una, insular. Ito ay tumutukoy sa lokasyon, sa pamamagitan ng pag-alam sa mga katubigang nakapaligid sa isang lugar o bansa. Ang Pilipinas ay napapalibutan ng apat na katubigan, na makikita sa apat na pangunahing direksyon, at dalawang katubigan na nakapalibot, at matatagpuan sa pangalawang direksyon. Ang Bashi Channel sa Hilaga, South China Sea o West Philippine Sea sa kanluran, Dagat Celebes sa timog, at Pacific Ocean o Karagatang Pasipiko sa silangan. Nariyan din ang Philippine Sea sa hilagang silangan, at Dagat Sulu sa timog kanluran. At ang bisinal. Ito naman ay tumutukoy sa mga kalupaang nakapalibot sa isang lugar o bansa. Ang mga sumusunod ay ang kalupaang nakapalibot sa Pilipinas: Taiwan sa Hilaga, Indonesia sa Timog, Vietnam sa Kanluran, Guam sa Silangan, Malaysia sa Timog Kanluran, at Palau Island sa Timog Silangan. Bakit mahalagang pag-aralan ang tiyak na lokasyon at relatibong lokasyon ng Pilipinas? Mahalagang pag-aralan ang relatibong lokasyon at tiyak na lokasyon, dahil nagbibigay ito ng kaalaman at pangunawa sa heograpiya ng isang lugar. Narito ang ilang kahalagahan nito. Una, pag-unawa sa heograpiya. Ang pagkakaroon ng kaalaman sa relatibong lokasyon at tiyak na lokasyon ng Pilipinas ay nagbibigay daan sa atin na maunawaan ang heograpiya ng bansa. Ito ay nagpapakita kung saan matatagpuan ang Pilipinas sa rehiyon ng Timog Silangang Asya, at kung paano ito nakakonekta sa ibang mga bansa at karatig lugar. Pangalawa, nabigasyon at transportasyon. Ang kaalaman sa relatibong lokasyon at tiyak na lokasyon ay mahalaga sa nabigasyon at paglalakbay sa Pilipinas. Ito ay nagbibigay daan sa atin na malaman ang mga tamang ruta, mga pangunahing daanan, at mga transportasyon na dapat gamitin sa paglalakbay sa loob o labas man ng bansa.
Pangatlo, ekonomiya at kalakalan. Ang relatibong lokasyon at absolute na lokasyon ng Pilipinas ay may malaking epekto sa ekonomiya at kalakalan ng bansa. Ito ay nagtatakda ng mga ruta ng kalakalan, mga pantalan, at mga sentro ng komersyo. Ang kaalaman sa mga ito ay mahalaga sa pagpaplano ng mga estratehiya sa pag-unlad ng ekonomiya at pagpapalakas ng kalakalan sa bansa. Pang-apat, kultural na palitan. Ito ay nagbibigay daan sa atin na maunawaan ang mga ugnayan at koneksyon ng Pilipinas sa iba't ibang kultura at bansa. Ito ay nagpapalawak ng ating kaalaman at pag-unawa sa iba't ibang mga tradisyon, wika, at pamumuhay. At ang panglima, seguridad at depensa. Ito ay nakatutulong sa pagpaplano at pagpapalakas ng mga mekanismo ng seguridad at depensa, tulad ng pagtukoy ng mga kritikal na mga lokasyon, mga ruta ng pag-atake, at mga posibleng banta sa seguridad ng bansa. Sa kabuuan, ang pag-aaral ng relatibo at tiyak na lokasyon ng Pilipinas ay mahalaga upang maunawaan ang ugnayan natin sa mga kalapit nating mga bansa, at nakapagbibigay daan ito sa atin na maunawaan at maisakatuparan ang mga pangangailangan at oportunidad ng bansa sa iba't ibang mga larangan. Hanggang sa muli, maraming salamat sa panonood.